Mga katornikels, welcome back to my YouTube channel. I-share ko lang mga katornikels kung paano mag-install ng ano, ng busina ng Click 150. Okay mga katornikels, ito po yung ano natin. Ito po yung ginawa natin. Tatanggalin natin to mga katornikels, yung mga hibla-hibla na yan. Ayan po mga katornikels, ito po yung tamang paglagay ng busina ng ano. Ito po yung ginawa natin ulit. Dati nilalagay natin dito sa lalim ng flarings ng ano. Binubutasan natin to mga katornikels. Ngayon hindi na mga katornikels. Ang gagawin nyo na lang mga katornikels ito. Hindi mo matatanggal to mga katornikels. Ito sumasabay sa ano na to, sa mga big horn na to, sa MOCC. Yan. Tatlo niyan sila mga katornikels. Yan. Hindi siya tumatama mga katornikels. Baka tumatama yung isip mo mga katornikels. Hindi. Walang kayo ng mga ano nito mga katornikels. Ito, yung mahabang tornilyo, bigyan mo ng, ayan, binigyan ko ng mga ano, ng mga tornilyo extension para magiging modification mga katornikels. Yan. Tapos, ganyan yung mga gawin nyo mga katornikels. Tanggalin nyo tong ano, yun, iunat nyo yan para yung stock nandyan pa rin mga katornikels. Tapos, ganyan ako gumagawa ng ano mga katornikels. Binibigyan ko ng glue stick para hindi siya kumalas.
Sa atin-sa atin lang to.
Yan. Ito yung stock mga katornikels, hindi man siya nagalaw na pwesto. Yan. Ayan mga katornikels, gumagalaw yan, oh. Hindi tumatama yan mga katornikels. Papakita ko sa inyo kung tumatama. Lalagay yung flarings dito. Sinukat ko na yan mga katornikels. Yan mga katornikels, ito yung ano, yung pagka-wire. Yan. Ito siya mga katornikels. Babarenahin mo dito mga katornikels. Tapos dito mo lalagay yung ano, yung relay niya. Ayan, babarenahin mo dito mga katornikels. Gumawa ka lang ng maliit na ano, yan, maliit na tornilyo. Hindi yan babangga mga katornikels, sa ulit-ulit mga kamurit. Ponga, eh babangga yan ponga na yan. Malinis siya pangagawa yan mga katornikels, yan, no. Tatanggalin muna natin to mga katornikels, tara na.
A few inches later.
Yan mga katornikels, natanggal na natin yung mga hibla-hibla. Pakatitigan nyo mabuti mga katornikels. Yan yung ano, yan. Tingnan nyo mga katornikels, oh. Yan. Ito yung ano niya, positive, papuntang battery.
2,000 years later.
Okay mga katornikels, ayun yung flarings, nalagay ko lang. Oh. Yan mga katornikels, yung sinasabi ko sa inyo. Hindi man yan babanggayan pag nilagay mo dito yung ano, yung kanyang takip dito. Okay mga katornikels, lalagay na natin. Tara na! Okay mga katornikels, eto na po. Ayan. Ayan po siya mga katornikels. Hindi po siya tumatama mga katornikels. Ito po yung ano, kahirapan po kasi itong <laughs> pahirapan po kasi yung paghanap ng pwesto ng ano, ng click kasi sa sobrang sikop ng ano niya, ng kanyang pwesto.
Bola lang yan.
Kaya po pinagtiyagaan ko po ito mga katornikels. Ito po yung ibibigay kong ano, halimbawa sa inyo para makakuha kayo ng idea.
Di totoo yan.
Ayan mga katornikels, oh. Ayan siya, oh. Diba? Saktong-sakto lang siya dyan mga katornikels. Ayan po yung stock niya mga katornikels, na-adjust lang ng konti dito. Yan. Para kung papagawa po kayo mga katornikels, yan. Pwede nyo pong isuggest yan. Ayan pa po sa taas. Sige mga katornikels, lalagay na natin yung headlight niya. Tapos ano, papaganahin natin. Subukan muna natin mga katornikels para makita nyo naman. Yan mga katornikels, sumasabay po yan. Tatlo po sila mga katornikels, kinonekta ko, tatlo. Tatlo para malakas. Meron siyang kalaksing nitong ano, nitong stock. Tapos isang yung mga MOCC horn niya. Malakas din to mga katornikels. Kaya ayan, ano. Ayan, sige mga katornikels, lalagay muna natin yung headlight. Tara na, tirahin na natin. Baka tirahin pa ng iba. Let's do this. Okay mga katornikels, ito pa yung ano. Ayan, nakatali lang siya ng konti dito. Hindi na matatanggal niya mga katornikels. Ayan. Ayan mga katornikels, di siya bumabangga. Ayan o. Saktong-sakto lang yan mga katornikels. Diskartehan nyo lang mga katornikels kung paano nyo iano yan. Kung paano nyo papaganahin.
Ayan mga katornikels, ayan. Ito pala yung mini driving light niya. Ayan mga katornikels, yung busina. Nakatago. Ayan, ayan siya. Okay mga katornikels, hanggang dito na lang po. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe. Pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga video na katulad nito. Bye-bye! Peace! Click for more!
Kalamansi, kalamansi, kalamansi.